So, good morning, good morning mga sir. Usapan tayong clutch. Clutch A C ng ating uh, Euro Marvel one two five. Ito, isang buo to. So, ang sa Marvel one two five natin, ito yung pinakapaa niya dito. Medyo mahaba. So, ang makukuha niya siya, pang Lifan one two five at saka yung pang uh, one ten. Meron din siyang mahaba. Meron namang na-order siya La Shopee. Meron din siya na ganito yung itsura. Yung pinakapaa niya, dapat mahaba yung makukuha nyo. So sa pagkakabit naman ito, meron yung timing mark dito. Ayan, pinakagatla niya. Itatapat mo lang yan dyan sa loob. Ayan, then saka mo siya isasalpak ng isang buo. So yung meron kasing clutch A C na lumalagitik pag may malamig yung makina. So ito yung problema niya, oh. Itong isang A C na ito. So meron diyang maluwag kapag binubuhay niya yung parang nalagitik, yung pumapalo-palo siya. So ito yung buong ito, yung papalitan niyo po mga sir. So kapag naman ang motor nyo, ah, kinikicker nyo, walang dala, o napakalambot niya, so isa lang yung problema niyan. Ganito yung problema ng inyong motor. Yan. Yung pinakaano niya, bell niya, meron na siyang hukay or meron na siyang pinakakanal. So yun ang pinaka problema ng inyong motor. So kapag magpapalit kayo, lagi magkaasawa yung uh, pinapalitan dyan. Isang clutch lining at itong clutch bell naman. So yan, magkasawa yan. So sa pagbabalik niyan, meron niyang pinaka-washer dito sa gitna. Yan, ito importante to. Lalagay nyo yan dyan. Tapos itong may paa, siya yung ilalagay nyo sa loob para pumasok. Yan. Yan. Dapat, yan, naka-intact siya. So yun, pag ganito, naka-free wheel, pag pabaliktad, hindi naman siya gumagana. Yan. Free wheel yan. Pag umikot naman siya sa kabila, stuck yan. Yan, yan. So yun ang update sa ating clutch lining na lumalagitik. And then, kapag walang dala yung uh, inyong kicker. So yan lang po ang inyong papalitan. So uh, abutin ng presyo nito, Mga two five hanggang three thousand, depende sa klase. So pag genuine, medyo mahal. So pag umorder po kayo sa kasa, ang ibibigay sa inyo talaga ay pang Euro Marvel one two five. So yung pang Euro Racing one two five, Rapido, iisa lang din po ang size niyan. Basta salipan kayo ko, sa motor po kayo ng Euro kumuha, iisa po ang pyesa niyan.